Uh, guys dito sa hanggang mag hanggang road daming tao guys eh, so bakit yung tayo sa ano sa ating bahay galing sa trabaho eh, so yung puno ng tao guys so, yung status sa Manila eh, so mga taga probinsya dyan hindi madali dito sa Manila kasi maraming tao Kalau sepak pagbiyahe, pagui, pagano, pagpasok sa pag-eskwela kasi sila eskwela, mahirap dito sumakay Oh. Traffic. Okay, so, dami truck. Doon doon pa yan, stop stop pa yan, oh. Bas, taso. Traffic yan, sabang nga ba. Kasi, dito sa Manila, guys. Yan, oh. Pahinto pa yan sila, guys, oh. Dito. Doon, yung makita nyo, doon. Yung may yung ilaw Memorial Circle na yun dun Guys Wala so Ang haba na guys Dito guys so oh. Ang haba guys so oh. Wala yan guys Traffic sobra So yun lang guys Thank you for watching Bye bye